<laughs>
Uy, kaloy ginin.
Ha?
Kaloy nin.
Ngano man? Ha?
Mobile kuan imong tiil.
Usara akong tiil?
Kuha Arcel.
Hmm. Kuha. Ah. <laughs> Pang snack mo.
Inta ma mobalik ka diri kay gimingaw na mi.
Gimingaw na mo sa inyong mama.
Lisod pud kaayo kining bata moeskwela ko nya wa may makabantay kay si papa trabaho man.
Hmm. So, ikaw na lang din nag-atiman dyan?
Mm.
Hmm. Pila na edad mo, Jenny?
Kinse.
quinse.
Mm.
Oo.
Kinsa ito pangalan mo?
Diyan na.
Diyan na. Asan yung papa?
Narito sa ubos ay nadira nandira oh. Dito sa unahan.
Nagtrabaho? Nagtrabaho?
Oo.
Di makagikan miyot.
Ito eh.
Hmm? Nalikan po natin dito ang mga bata ngayon. So matagal-tagal natin hindi nabalikan. Kumustahin natin sila. Miyot! Kumusta nang kamiyot?
Okay ra mo.
Ha?
Okay ra.
Okay ra?
Hmm.
Mo man taning kinamanghuran.
Oh.
Hmm. Hapon na sila naligo kay wala ko na tubig ganiha. Hmm. Pila mo gani ito ka ko magsuon?
Se, kanang seven.
Seven.
Oh.
So asa man dire ang duha karon?
Nadira ang usa ay nasa sod limpyo.
Ang duha
Nadi sa ang usa kay nadi sa binabag. Okay, ang usa ni to ka papa. Iapas.
ningapas papa nimo. Uh, layo nagtrabaho sa papa nimo.
Dito ay sub subayon ang dan dito katong balay.
Unsa may gitrabaho ni papa nimo? Balay.
Mm. Na, maligo ta.
Uh, mao ni si kuan. Si Jenny.
Ay.
Ikaw man to'y kana magura, magbuwangan no? Uh, yan si Jenny, ang panganay po sa pitong magkapatid. Uh, lakaw mo diare. Mayo kay naara mo dire karon. Wa mo ning lakaw.
Mm. Wala.
Uh, ah, si kuan no? Oh, wa man ning nilili sa akong tiil sa una.
Mm.
Les. <laughs> Itong ninglili sa akong tiil sa una ba?
Kana si Les.
Uh, si Joan.
Bless ato
Kinsa tay panganay mo?
Joan.
Joan. Uh, pila na edad nimo? <laughs> Five na ka?
five. Oh.
Five na ka? Oh, cute nimo god, five. Mo, ito po yung sumisilip sa paa natin noon. Uh, mo nagligo oh.
Pare.
Yan, mayroon tayong mayroon tayong tinapay. Dali mo are, pagkaon mo pan.
<laughs>
Uy, kaloy ginin.
Ha?
Kaloy inin.
Ngano man? Ha?
Mobile kuan imong tiil.
Usa ra akong tiil? No? Mm, sige lang. <laughs> Pamagpan, pagkuha.
Kuha Russell.
Mm. Kuha. Ah. <laughs> Pang-snack mo. <laughs> Mm. Mm. Maniti rin tayo. Yan, mag-snack sa mo. Ha? <laughs> Ah, pito ito silang magkapatid. Pito. Wala, wala pong nanay na nag-alaga po. Yung tatay nila isang construction worker. Wala dito ngayon nagtrabaho. Si Jenny po ang uh, panganay. So kumusta na mo Jenny?
Okay ra man?
Ha? Lingkod are, Inday, si Joanne. Unsa may plastada ninyo dinhi karon kanang mo trabaho mong papa, ikaw ra na diri sa balay.
Hmm.
Ati man sa mga igsoon.
Oh.
Nag-eskwela gyapon ka?
Wala na ko kay eskwela. Naundang ko kay kanang gusto lagi na ako matiman sa mga manghod.
Oo.
Nya pag trabaho na ako ni ulit ning duwa sa ako sa akong lola kay nangmusta ko.
Oo.
Then istar ko ito pila ka semana.
Oo.
Then pag uh, hapon ay pag Lunes ni uli na ko dire.
Kaon mo.
Ha? Di lagi sing.
Dete lang. Lang.
Mm.
Mm. Joanne, lami ang pan. Unsa man ang ngalan ng pan? Star bread. <laughs> Si ang cute kani nga bata. Ya, kanang Jenny, kumusta man ang trabaho sa imong papa?
Okay ra man?
Kada perminti ra nagtrabaho.
Ah.
Oh.
So makapalit ra gyud bugas gyud.
Oh.
Makabugas-bugas ra.
Mm, basta bahala ginagmay tapos magakaon lang sa usa ka adlaw katulo.
Oh, makakaon sa usa ka adlaw katulo.
Mm.
Karon naa pa mo'y bugas karon.
Kuan, wala na nya unya hapon uling papa mobali man to siya.
Mobali, mobali sa iyang gitrabahoan.
Oh. Mm.
Ah, mangutana ko, ah, kumusta naman imong mama?
Wa naman ko'y kontak, last na kong kontak niya tong kuan tong pag April.
April? Oo.
April twenty-nine?
Nya wala na siya, wala na siya, wala na jud ni ari po dire. Uli.
Wala. Sige ra siya saad nga mo anhi siya.
Oo.
Nya nagsige na mig paabot kung kano siya sa moari.
Yeah, yeah.
Oo.
Nya wala man.
Oo.
Uah.
Gusto gani sa akong sa akong lola gani nga adtuon daw namo kay among kuwaon.
Oo.
Nya ang problema man gyud kay akong iyuan dili dili na masugot kay sagdaan na daw to sa mama.
Oh, ano?
Oo. Kasi guys, sa, sa mga bago sa ating channel, napuntahan na natin sila dito noon.
Ate, si Russell.
So yung nanay nila, Mayroon ng ibang kinakasama, tama?
Mm.
Nanay laing kaipon.
Mm. Mm.
Oo. So, pinagpalit sa nanay nila ang pitong mga anak sa iba. So, kawawa po sila. So, buti na lang si Jenny, dalaga na, kaya nang mag-asikaso sa mga bata. Pero iba talaga kapag ah, nanay ang mag-asikaso. So, unsa man kalisod ani Jenny nga walay mama, nya daghan kay kag mga manghod.
Lisod kay ay kay kanang manglaba ka human so kanang naay mag na mag-away sila imo na pong sak-on nya magsige pabadlong.
Mm. Mm. Mura ra po kag nanay.
Mm.
Parang nanay ka na nila.
Mm. <laughs>
Oo. Buti na lang yung tatay ninyo focus sa trabaho.
Mm.
Wala bang bisyo ang tatay ninyo? Kanang mag-inom-inom, magkuan-kuan.
Moinom siya pero dili dili permente kan dili.
Maghubog-hubog kami. Oo. So, ang, ang tatay po ninyo, ano talaga, ah, focus sa trabaho.
Tilok sa imong buhok eh.
Oh.
Para, pa, kasi no, ka, kapag ah, hindi mag, magsusumikap yung tatay ninyo, kawawa kayo, no?
Mm, mm, mm. Tigay ko sa
Ang dami ninyo.
Mm.
Ya, ikatulo si Inday. Si pangalan to nimo Inday?
Ninya.
ninya.
Ninya. Nag-eskwela ka ninya?
Ah.
Oo. Kinsa may nag-eskwela pa dinhi?
Kini nya kini po din kay said karong ig June kana na pod mo eskwela nagkinder.
Ah, Hans. Ah. Miyot, ni eskwela na ka, Miyot? Oh, kasi Joan. Ano to?
Maldita kayo.
Maldita kayo?
Hmm.
Kuan to kanang ah, kanang singko ng edad.
Mm.
Y- Yung bunso,
Mag four?
four, wala pa nag-eskwela.
Wala pa.
Oo. So kaya rang atimanon ang mga igsoon.
Kaya kayanin lang. Kay wala may lain mobuhi kung kita ra man gyud.
Kakayanin. Oo. So ang sitwasyon ng nanay ninyo ba ay ganun na mayroon ng ida, mayroon ding anak sa ibang sa iba, mayroon na ding anak, mayroon kayong kapatid sa ano, sa iba.
Wala. Kay nag-ayo di man siya.
<laughs> Nagayudi.
Mm.
<laughs> Alam mo nagayudi.
Mm, kay iya man na sige kons mo sulti.
Nya unsa pa kasulti, unsa man say imong papa, unsa man say gibati sa imong papa nga wala na biling kuan imong mama?
Ang bitrok!
Okay ra imong papa.
Okay ra man.
Iyan na lang gipasagdan.
Mm.
Oo.
Bawal ang buhok.
Na ang giistorya ang papa kung muuli siya diri day maayo kung di siya muuli aw. Unsaon man nato di man ta ana kapugos.
Oo. So karon imong papa wala lang pod nangitag lain.
Wala.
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 Unsa may tan-aw nimo sa imong papa, nag-focus na lang sa inyo hapon.
Mm. Kaya ako bitaw nang gitryan,
Ana na lang.
Maak
Ah.
di ko pa. May pagmangita kag laing babae ba ingon papay. Aso kana ko ibuhi sa laing babae pag ako na lang na i-focus nimo.
Oh, sumubutan nimong papa.
Mm.
Dili pareha sa ubang papa nga gipasagdan ng mga anak.
Dili man.
Oh. So karon wala na mo'y bugas ron, pero ang imong papa mobalik karon sa iyang amo karong hapon.
Mm, kung makabalik to siya kay gahapon wa man siya kabalik.
Wala kabalik kahapon, ngano man?
Mm. Wala man ni wala mo nganong wala sila kabalik.
Wala siguro iyang amo.
Basin.
So karon basin ra pod, wa po siguro makabali baron.
Mm.
Mao ba? Oo. So karon niya ang balik mi diri, gusto mi nga mohatag og usab og hinabang ninyo.
Mm.
Ha?
Mm.
Wala mi kadalag bugas, Wa mi kadala og groceries kay sigig ulan. Laging umulan dito ngayon guys. So lagi kaming nagmamadali. So naisipan namin na balikan namin sila kasi naalala po namin sila po na talaga, talagang kawawa talaga. So buti na lang yung tatay nila eh, nagsusumika para sa kanila, hindi na nag-ano po, hindi na hindi na tulad sa nanay nila ba na yung nanay nila wala wala ba kay mensahe si mong mama usab basig matanaw siya sa unang mga video na to, nakatanaw ba yung mama? Nakatanaw siya sa tong video sa una?
Hmm, ma, kung mouli ka diri ma'am, andam ra mo dawat si Papa sa imo kay kanang ang gusto po ni Papa nga mouli ka diri kay para sa amo ah.
Eh, si mm.
Bala na daw dili ka makigbalik ka Papa basta naa lang daw ka diri magatiman sa imong mga anak.
So mao na imong mensahe sa mama nimo?
Hmm. Unta ma mobalik ka diri kay gimingaw na mi.
Gimingaw na mo sa inyong mama? Kanang Jenny, lisod lisod jud kung walay mama no.
Lisod ay.
Mm. Nagani.
Kay buot ka moeskwela balik, di na lang ka ka-eskwela kay ang imong tanang kuan naa sa imong mga mga manghod.
Mm.
Lisod pud kayo kining bata moeskwela ko nya wa may makabantay kay si Papa trabaho man.
Mm. So ikaw na lang din nag-atiman jud.
Mm.
Mm. Pila na edad nimo, Jenny?
Kinse.
kinse.
Mm.
Pero wala pa ka ni sulod og uyab-uyab.
Wala pa.
Pero naay nanguyab ana nimo.
Mm, ako wala man nako sila sugta.
Nya. Wala nimo sugta.
Wala.
Gla tiil
Mm.
Kay gusto nako focus ako sa akong mga manghod.
oh.
Mm.
Saba dira.
Maayo na imong nahuna-hunaan.
Mm.
Mm. Sakto na. Mm. Si Kuan, eh, kamo Inday, ikaw Inday, si Kuan, wala pud mo nagpabuyag sa imong ate.
Ha?
Wala mo nagpabuyag, dili mo magsig away-away.
Sahay.
Usahay.
Okay ra pud namo nga moduaw ra dis mamas mo amo kanang magpakita lang siya ba bisag panagsara.
Ang istoryahay imong mama, ma. Mm.
Ma ul ma bisag magpakita kanang kanamo diri ma kay si Dodong ma aron pod makaila pa si Dodong sa imuha dili ka nila malimtan.
Oo.
Biya bahalag naa kay katipon diha ma basta ma makaduaw lang gyud ka diri sa sa usa ka buwan bisag kaduha lang.
Oo.
Kay an kay andam ra mi andam ra andam ra diri si Papa nga magpasaka sa imuha.
So okay ra imong papa kung moduwa imong mama diri.
Mm, okay ra.
Oo.
Oh, so karon ha, naa mi ihatag ninyo ha.
Mm.
Ay, sige, ay, lagi.
Kuani kanang uh, dugang tabang namo. Imong papa ron wa pay siguro to makabali, makabali.
Wala pa.
Yang tatay nila kahapon daw mag-cash advance sa amo ay wala. So ngayon daw, pero wala pang siguro ngayon maka-cash advance, naubos na po yung bigas nila. Nako ihatag nimo ha.
Mm.
Ikaw lay mogunit ani.
Ah.
Mm. Palit lang mo bugas siguro siguro no.
Mm.
Mintras wala pa imong papa na uli, kay basin wala to ka ka, ka cash advance si e, wala kasi e, wala mo'y bugas.
Wala.
So mo adto lang ikaw, makaadto naman ka sa tindahan no.
Mm.
Ikaw na lang mo palit og bugas. Nya palit bugas sudan.
Mm, ako na lang. Mm.
Ha? Mga bata?
Ah.
Ah. Okay, guniti ha. One,
Initi.
two,
Kita pan.
three, <laughs> three thousand, <laughs> four thousand, na ay five thousand ka ha.
Ah.
five thousand. So makatabang na na siya.
Ah.
Ipalit ninyo og bugas ha. Ikaw na lang mo palit.
Ah.
Uh, mintras wala pa imong papa, pwede na ka mo palit og bugas rong taod-taod.
Hmm.
Palit pud mo sudan.
Mm.
Palit na siguro kag litson manok no, para inyong magsalo mo karong panihapon.
Mm. Mm.
Ha?
Lipay.
<laughs> Ha?
Bye.
Salamat kay ani.
Lipay. Lipay.
<laughs> Oo.
Salamat kay ani. Salamat kaayo ninyo kay kanang dako na kay ning tabang diri sa amo. Ang Ginoo na lang gid magbahala sa inyo ha.
Uy, uy, ni mo paghiat. Uy, kina ang ano kitab.
Oo. So, sa ibuhaton nimo karon unya.
Magpalit kog bugas ug sud-an para sa among panihapon diri.
Ito ko sod.
Oo.
Konsumo sa taga-adlaw.
Oo.
Salamat kaayo kay basig di to kasi si Papa sa maghapon nga wala siya kasi then karon basig dili na pud siya kasi. Dako kaayo kong pasalamat nga nakakabalik gid mo diri kay kanang aron na wa gyud nako nahibaw-an nga kanang mokabalik mo diri. Dako kayong salamat ani nga ko kining five thousand kay dako na gyud kay nimo tabang diri sa amo.
So wa jud ka nagtuo nga makabalik mi karon.
Wala.
<laughs> Surprise.
<laughs>
Na-surprise mo?
Ah.
<laughs> Niingon siya kina vlogger, vlogger, vlogger. No? Kaila din siya namo. Oh, wala rin ka nalimot namo.
Ah.
Oh, no, si Canvas na po yung paa nila kasi si Canvas na yung tinapay nila kasi marami yung nabili natin tinapay. So, unsa may mensahe nimo sa imong papa nga nagtinarong ra gyud?
Pa, salamat pa sa imong pagkaayo diri sa amo. Gid mi nimo pasagday. Salamat gid kay pa.
Salamat kuya. Salamat sa grasya.
Oh.
Salamat sa pan.
<laughs> Ikaw Inday, unsa imong kasulti?
Salamat kuya sa grasya ug sa pan ug sa kwarta.
Oo. Oo. Oo, walay sapayan, no? Salamat ta sa Ginoo. Ikaw Inday.
Salamat kuya.
<laughs> Puno pa yung baba. <laughs>
Tunla sa.
Na kaway-kaway des kamera, ya salamat. <laughs> Si Joan ba, si Joan, ah, gawas ari Joan, musulti ni si Joan.
Salamat.
Oh, oh, baging-baging ni Joan, may kaning musulti ha. Salamat ha.
Salamat.
Oo.
Ang salamat, El.
<laughs> Wala, kung ano na kanang inani jud ko ha. Uh, mm.
Nana naman siya pagbata.
Yeah, dili lang kay mi magdugay. Hinaot makatabang na sa karon ha.
Ah.
Uh. Yan, uh, ang sponsor po natin sa ating five K. Maraming salamat sa Novena Group of Our Lady of Perpetual Help sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyo. Sila po ang uh, binigyan po natin ngayong buwan. Uh, kasi nakakaawa talaga itong mga bata na to.
Para ugma na po na ay.
Yan po, nag, nag-ilugay sa <laughs> nag-ilugay sa pan.
Bindi na is papa.
<laughs> Nag-ilugay. <laughs> Oo. So, sige ha. Ah, magampo lang ta pirmi sa Ginoo. Salamat ta sa grasya sa Ginoo ha. Nga, magampo lang ta sa Ginoo nga. Uh, dako sad kay mong pasalamat nga naa po tay mga sponsors. So nakatabang sad mi sa inyo ha. So timing karon nga imong papa wa pa siguro nga musi ito, makasii. So oh, makalay palit og bugas.
Nakapalit na gid mig bugas.
Sige ha. Dili ra kay mi magdugay ha. Adto na mi, hinay-hinay na mi.
Ah.
Ha?
Uy, ang beto.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Uh,